Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong makulay na Biyernes. Punong-puno ng enerhiya at posibilidad ang hangin habang papalapit ang pagtatapos ng Enero. Ang buwan ay nasa ilalim ng Pisces, na nagdadala ng inspirasyon para sa introspeksyon at emosyonal na koneksyon. Hinihikayat ka nitong maglaan ng oras upang kilalanin ang iyong nararamdaman at kung paano ito umaagos sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa araw na ito, bigyan mo ng pansin ang mga talento at kakayahan mo na nagiging liwanag sa landas ng iyong buhay. May pagkakataon kang mas malalim na magmuni-muni tungkol sa mga natatanging aspeto ng iyong pagkatao, at ito ang tamang panahon upang ipagdiwang ang mga biyayang mayroon ka. Habang dumadaloy ang araw, maglaan ka ng oras upang pagnilayan kung paano nakakaapekto ang inggit sa iyong damdamin at pananaw. Maaaring pumasok ito sa anyo ng maliliit na bulong sa iyong isipan, nagdadala ng mga pagdududa at pagkakahiwalay. Ngunit tandaan mo, mahal kong Sagittarius, na ang iyong landas ay natatangi, isang kwento na ikaw lamang ang makakalikha. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay bahagi ng isang mas malalim na layunin, kaya't huwag mong hayaan ang mga paghahambing sa iba na magpabigat sa iyo. Sa halip, tanungin ang sarili mo, ano ang natutunan ko mula sa aking sariling paglalakbay? Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa akin, ano man ang iniisip ng iba? Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang bitawan ang anumang hinanakit o pasaning emosyonal na matagal mo nang daladala. Huwag matakot na ipagpaubaya ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo. Ang kapatawaran ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay isang regalo na ibinibigay mo sa iyong sarili upang lumaya mula sa mga kadena ng nakaraan. Kapag natutunan mong magpatawad, ikaw ay nagbibigay daan para sa mas magagaan at mas positibong karanasan na pumasok sa iyong buhay.
Isipin mo na parang isang bag ang iyong emosyon, kung patuloy mong pinupuno ito ng mga negatibong bagay, wala nang lugar para sa mga magagandang bagay na naghihintay na dumating. Ang Pisces ay nagdadala rin ng malalim na enerhiya ng empatya at pangarap. Maaaring maramdaman mo ngayon ang isang mas malakas na koneksyon sa iba at sa kalikasan. Subukang makinig sa mga kwento ng iba, at maglaan ng oras upang tunay na maunawaan ang kanilang mga damdamin. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw nagiging mas sensitibo at mapagmahal na individual, kundi natututo ka rin mula sa karanasan ng iba. Ngayong araw, mahalaga ring ipaalala sa iyong sarili na ang kagandahan ng iyong paglalakbay ay nasa iyong kakayahang galugarin ang mundo at yakapin ang mga bagong karanasan. Bilang isang Sagittarius, likas kang mausisa at mapangarapin. Gamitin mo ang araw na ito upang tuklasin ang mga bagay na nagpapalalim sa iyong interes at nagpapalawak ng iyong kaalaman. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng bagong libro, pagsubok ng bagong aktibidad, o simpleng pakikipag-usap sa mga taong nagbibi. Pagnilayan mo rin ang mga taong mahalaga sa iyong buhay. Sino ang mga taong nagdadala ng liwanag at inspirasyon sa iyo? Ano ang magagawa mo upang ipakita sa kanila ang iyong pasasalamat? Ang simpleng pag-abot sa kanila upang magpasalamat o makipag-usap ay maaaring magbigay ng init at kasiyahan hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang tunay na koneksyon ay isang biyaya na nagpapalakas ng ating espiritu, kaya't huwag mong kalimutang pahalagahan ito. Habang nagtatapos ang araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magmuni-muni. Ano ang mga bagay na natutunan mo ngayong araw tungkol sa iyong sarili at sa iba? Ano ang mga damdaming nagbigay inspirasyon sa iyo? Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay bahagi ng mas malawak na kwento ng buhay, at ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang maging mas mabuti, mas malalim, at mas masaya. Sa huli, mahalagang ipagdiwang ang iyong pagiging natatangi at ang kagandahan ng iyong paglalakbay. Ang mundo ay isang malawak na espasyo na puno ng mga posibilidad, at ikaw ang susi upang tuklasin ang mga ito. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at matapang na espiritu, at magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap mo. Tandaan, ang buhay ay isang paglalakbay, at ikaw ang bida sa iyong sariling kwento. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.